Hello, no, so ngayon, no, um, dito tayo ngayon, no, na pag-usapan natin ngayon is itong tungkol sa isang pastor, no, na nagsasabi, no, na wala pa raw tao, no, na nakakapasok sa kaharian ng langit at wala rin tao, no, na nahuhulog sa impyerno at nasusunog sa impyerno. Wala pa daw. No, ang sabi, no, dito sa kasulatan, dito sa Revelation, no, sabi ng ating Panginoong Kristo, no, na and no liar shall inherit the kingdom of God, di ba? Lahat ng mga sinungaling ay tatapon sa apoy ng impyerno, di ba? At sinabi din dito sa kasulatan, no, no, na after death is judgment, di ba? Pagkatapos mamatay ang isang tao ay hahatulan na siya. Tapos sinabi ng isang taong ito, no, isang pastor na ito, no, na sinungaling, no, na wala pa raw tao <clears throat> na nakapasok sa kaharian ng langit at wala pa rin bumabagsak sa impyerno. Kasi daw, yung silang Moises, silang Abraham, yung mga tao noon, silang Elias, yung si Elias is siya yung uh, na-rapture, di ba? Wala pa raw yun, hindi pa daw, hindi daw yun nakakapasok sa kaharian ng langit kasi hindi pa raw binigay ng Panginoon ang paghahatol. No, ito yung sinasabi niya, di ba? Yung sinasabi niya is taliwas or kabaliktaran or hindi katotohanan or malayo sa katotohanan sa nakasulat sa Biblia or sa sinasabi dito sa atin sa Biblia. Dito pa lang sa sinasabi sa atin, no, sa ating kasulatan, no, no, no. It is appointed unto man once to die and after that is judgment. Isang beses lang tayo mabubuhay at minsan, minsan lang tayo mabubuhay at isang beses haharap din tayo sa, at pag tayo ay mamatay, harap tayo sa paghahatol, judgment. Ngayon, kung sasabihin niya hindi pa binigay paghahatol, bakit sinabi dito sa kasulatan, no, na after death is judgment, paghahatol pagkatapos ng kamatayan? Bakit sinasabi? Sinong katotohanan? Kung, kung, kung yung sinasabi ng isang pastor na ito, no, si Eli Soriano, no, na kung, kung, kung totoo ang sinasabi niya, itong Biblia na ito ay hindi natin paniniwalaan. Di ba? Hindi natin paniniwalaan itong Biblia. Kung yun ang sinusunod. Tingnan mo ha, millions ang mga tao, no, na mga member niya, local and international. Di ba? Kung ito yung mga tao na sumusunod o naniniwala sa kanyang mga sinasabi, lahat ng mga taong millions na ito patungo talaga sa impyerno. Oh, yan yung mangyayari. Yan yung katotohanan. Bakit mo sasabihin, no, na hindi pa nakakapasok? Ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, no, I am I am the life and the resurrection. Siya yung muling pagkabuhay at ang buhay. Di ba? Ang tao na nananalig sa akin, ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, ang tao na nananalig sa akin at naniwala sa akin ay mabubuhay kahit siya ay mamamatay. Di ba? Ay mabubuhay. Tapos sabihin mo na hindi pa nakakapa, hindi makakapasok ang tao kasi hindi pa ang judgment. Ah, walang kwenta tong sinasabi dito sa Biblia. Hindi natin ito paniniwalaan. Kasi ang sabi din ng ating Panginoon ay inihanda niya ang crown of life sa mga taong Yung mag-endure, no, hanggang sa dulo, hanggang sa katapusan ng kanyang buhay dito sa mundong ito, no? Yung mananatili ba, mananatiling faithful sa ating Panginoon hanggang sa huling hininga. At ang ating Panginoong Jesucristo, sabi niya, no, and I give you the crown of life. Yun yung sabi ng ating Panginoong Jesucristo. Di ba? So, kung itong mga, kung, kung paniniwalaan niya ang sinasabi ng isang sinungaling na pastor na yan, no? Patay na yan, eh, no? Hindi ko alam, namatay yata yan sa COVID, no? Ah, hindi naman sa ano ako siya, no? Pero galit, hindi ako, hindi ako galit, uh, uh, nagagalit ako kasi ganito, no? Millions ang mga tao na nililinlang niya, na pinapanaw, pinapaniwala niya sa mga kasinungalingan niya. Member niya, local and international. No, tapos sasabihan mo na ganun, wala kang pag, wala itong pagkakaiba ni Pope John Paul the Second. Yung sinabi ni Pope John Paul the Second, no, na hindi totoo ang langit at ang impyerno. At ganito rin yung taong ito. Walang pagkakaiba ito ang taong ito na nagsasabi na wala pang na, uh, wala pang tao na nakakapasok sa kaharian ng langit at wala pa rin bumabagsak sa impyerno. Doon sa sulat, no, doon ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo doon sa patungkol kay Lazaro at saka yung mayaman. Di ba? Alam niyo naman, yung mayaman tinapon sa impyerno, tapos yun si Lazaro is andon sa ano sa Panginoon. Di ba? Kingdom of, sa kingdom sa Panginoon. Eh bakit nakapasok yun kung ganun? Yung sinasabi nun, kahit ay, ay, alam, alam ko naman no, na magsasabi talaga siya, parables lang yun. Totoo, parables lang yun. Pero yun yung katotohanan sa buhay ng tao, yung nangyayari. Nagiging parables lang yun sa pangalan lamang ni Lazaro. Pero yun yung buhay, yun yung totoo na nangyayari. Yun yung nangyayari kasi alam ng ating Panginoong Jesucristo kung ano ang nangyayari sa lahat. Kasi ang ating Panginoong Jesucristo dito sa nakasulat no, sa Biblia, si Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Ito yung nakasulat sa Biblia. At dito rin sa sulat ng ating ni Apostol John sa Revelation, no, ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. No? Ang simula at ang katapusan. Ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, di ba, no, na ako ay uh, namatay, ngunit ngayon ay nabuhay at hindi na muling mamamatay. No, lahat ng mga tao na mananalig sa ating Panginoong Jesucristo ay mabubuhay kahit siya ay mamamatay. Ano bang ibig sabihin nun? Mamamatay ang katawan natin pero mabubuhay yung kaluluwa natin kung ang isang tao ay sumusunod at nananalig sa ating Panginoong Jesucristo. Pero kung sinusunod mo itong sinungaling na pastor na ito na sinasabi no na ah, hindi pa, hindi pa tayo makakapasok sa kaharian ng langit, ah, hindi pa rin tayo bumagsak sa impyerno, maniwala kayo. Ang sinasabi dito sa kasulat, no, no liar shall inherit the kingdom of God. Hindi ko sinasabi no na hindi ko sinasabi no no na bumabagsak siya sa impyerno. Basta ang sinasabi ko, kung ano yung sinasabi dito sa Biblia, no liar shall inherit the kingdom of God. Nagkataon na itong tao ay sinungaling at liar. At ang sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, The father of all liars is Satan. Kung itong taong ito ay nagsisul- nagsasabi ng mga kasinungalingan at hindi totoo, sumusunod siya sa mga sinasabi ng kanyang ama or ng kanyang Panginoon, si Satanas. Kasi si Satanas ay ang ama ng lahat ng mga sinungaling. At itong taong ito ay nagsasabi ng kasinungalingan. Hindi lang ito yung sinasabi niya na sinungaling, kundi marami pa. Kaya umiwas po kayo sa relihiyon ito. Hindi ko, hindi ko ano, no, hindi ko tipo no na ano to. Ang gusto ko lang, umiwas kayo dito kasi marami talagang kabaliktaran. Marami talagang mali-mali ang itinuturo. Bago nyo pakinggan yan, no, mga sinasabi ng mga taong yan, kilatisin nyo muna o examine nyo muna ang nakasulat dito sa Biblia. Dito sa kasulat sa Biblia, ang sinasabi ng ating Panginoon, baka pagdating ng araw, pagsisihan nyo kung kailan huli na ang lahat. No? Dahil nga sa matindi yung pagkahawak nyo dyan sa ano na yan, sa relihiyon nyo dyan. Maniwala kayo sa akin, hindi yung tao na yan yung susundin nyo, kundi ang Panginoong Jesucristo. Kasi lahat ng tao, no, na sumusunod sa tao, maliligaw. Kasi yung bulag, pag ang bulag, ha, ha, hahatak din, no, at, at maghahatak din sa iba pang bulag, eh silang lahat mahuhulog sa bulag. At ang sabi ng ating Panginoon Jesucristo, no, lahat ng hindi susunod sa akin, lahat ng nauuna sa akin, lahat ng hindi susunod sa akin at umaakyat doon sa isang pader ay maliligaw or hindi kanya tao, hindi makakapunta sa paroroonan. Kasi ang ating Panginoon Jesucristo ang the only way, the truth in the life, the door, the life in the direction, the bread of life. Siya lamang, hindi yung mga tao na yan na nagsasabi ng mga kasinungalingan. No? Mag-ingat po kayo kasi sabi ng ating Panginoon Jesucristo, kung ang bulag hahatak din sa iba pang bulag, kayong lahat mahuhulog talaga sa kanal. Mahuhulog talaga. Millions yung mga tao, no, na pinapangaralan niya sa mga kasinungalingan ng mga turo or aral. Maniwala kayo sa akin, hindi hindi naman sa ano sinisiraan ko itong ano nito. Ang nais ko lamang, wala ko pakialam sa ano na yan. Ang nais ko lamang is lumayo kayo diyan at kilatisin niyo ang nakasulat sa Biblia, hindi yung para bang sinasamba niyo na lahat ng sinasabi niya is pinaniniwalaan niyo na, hindi na hindi niyo na sinusunod ang Panginoon, kundi yun yung mga ta, yun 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 siya na yung sinusunod niyo. Maliligaw kayo, maniwala kayo sa akin. Maliligaw kayo pag yung puso niyo hindi si Kristo, kundi yan tao na yan, kasi parang dinidiyos na yan, parang pinapalo niyo na yan, parang dinidiyos na yan. Yun yun ang lagi kong nakikita, no? Parang mga tao, proud na proud sila sa ganito, proud ako, ganito, si Juan, ani, pride. Maniwala kayo sa akin, babagsak kayo dyan dahil sa pride niyo.
Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, I am the only way to the Father. Di ba? Walang ibang makakapunta sa Ama kundi siya. Ang sabi ng ating Panginoon, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, makakapasok sa kaharian ng langit. Hindi lahat. Kundi sila lamang ng mga tao na sumusunod sa kalooban ng ating Ama na nasa langit. Ano yung kalooban ng ating Ama na sa langit? Na tayong lahat ay mananalig at mananampalataya sa, sa kanyang kaisa-isang anak, which is our Lord Jesus Christ and Savior, upang tayo ay maliligtas. Yun yung kalooban ng ating Ama. Nasusunod tayo sa mga sinasabi at sa mga kautusan ng ating Diyos, ng ating Panginoong Kristo at ng kanyang mga salita, nang hindi tayo dadaan sa kadiliman. So ganito, no? So umiwas pa kayo dyan at imulat niyo po yung mata niyo. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat din. God bless everyone. Amen.